Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. I-update ko lang po uli kayo dito sa aking mga chinap-chop na Dendrobium orchids nung mga nakaraang buwan. Uh, kanina, uh, nag-ikot ako dito sa aking garden hanggang sa chinecheck ko isa-isa. Dahil madalas may mga dahon, ayan, may mga dahon ng, ng mangga kasi nasa ilalim po to ng puno ng mangga. Ayan, hanggang sa nakita ko, yan. Kaya pala nauubos yung mga Dendrobium orchids ko na naman. Nag-uulan na naman kasi, kaya lumalabas na naman yung mga suso na yan. Tingnan nyo kung gaano kalaki yung nandyan na yan. Inuubos nila yung suso. Yan o. Yan, kapag nagapangan po yung ating mga Dendrobium orchids o kahit anong orchids ng mga suso na to. Yan o, ang laki. Mamamatay na po yan. Bali yung pinaka-cane nila na ganyan, um, ginagapangan nila yan dyan hanggang sa kainin nila yung balat at saka yung mga ugat. Buti dito, yan o, nagsisimula pa lang siya nang makita ko. Alam nyo ba na kahit yung aking mga mga tanim, bagong tanim na sili, kinain nito ng mga suso na to. Ayan o, itong mga suso na to ang hindi ko maubos-ubos dito sa aming garden. Ayan, tingnan nyo, lumalabas pa yung pin- pinakasungay niya. Ayan, kapag yan ay umakyat sa kahit anong halaman mo, simot talaga. Pakikita ko sa inyo kung, kung paano niya o kung ano lang yung natira doon sa mga sili na tinanim ko, bagong tanim ko doon sa mga container. Kahit po yung mga talong ko kapag nadali nito, tinatanggalan niya lahat ng balat. At hindi na po pwedeng kainin. Siyempre, hindi natin alam kung may lason ba yung pinakalaway niyan. As in talagang yung talong, nawawala yung pinakabalat lahat. Ang matitira lang yung pinakaloob nila. Tapos, lahat ng dulo lang yung kakainin nila. Tapos, yung mga sili din, kahit gaano kaanghang, kinakain din nila. Kaya yung mga orchids ko po dito, nauubos ng mga suso na to. Kaya madalas lalo kapag umuulan at bagong ulan, mas lalo kapag paggabi na, lumalabas itong mga suso na to. Yan, nag, nag, iikot ako dito sa aming bakuran para maghanap ng mga suso na to at para ialis doon sa mga halaman na kinakain nila.
Yan, ito po yung update sa aking mga bagong tanim na gulay. Yung labanos at saka kamatis na ngayon ay napakamahal, at yung mga siling, para, siling panigang dito. Ayan, ang lalaki na. Tingnan nyo kung gaano kalalaki. At tingnan nyo kung, kung gaano lang yung tinitira nila. Kinakain lahat yung dahon. Tingnan nyo, oh, walang tinira. Samantalang ang lalaki na niyan. Tingnan nyo, oh, kung yan ang, ang kakain dito. Tingnan mo, talagang ubos. Sa gabi po nila dinadali yung lahat ng mga halaman. Ah, kaya dito, kapag merong ganito na, na mga dahon, tinatanggal ko yan. Kung bakit naging busy nga lang ako mga ilang araw. Hindi ko po natanggal. Kaya kanina may nakuha na ako na isa pa dito. Tinapon ko na. O sa galit ko talaga natapakan ko. Yan, eto pa isa oh. Tingnan nyo. Ayan oh. Yan. Tingnan nyo. Dalawa na. Pangatlo. Ayan, eto pa. Yan, kukuhanin natin. Ayan, ang lalaki. Sila pala yung umuubos ng aking mga bagong tanim na sili dito, tsaka yung mga orchids. Kaya kailangan yung mga singit-singit na yan, na may mga dahon, kailangan wala yan. Ito kasing mga, mga suso na to, sa ilalim ng lupa yan ang gagaling. Kaya yung ibang orchids ko dito, yung pinakababa niya, yung pinakababa niya, pinalagyan ko ng buhangin para hindi maka, makagapang sila doon kasi ayaw nila ng magalas. Ayan, ang lalaki pala. Ayan, mamaya, uh, i-check ko pa yung iba dito para hindi na maubos kasi sayang to mga gulay na to. Ito, mga nakatanim lang po yan sa mga container. Yan yung mga patapon na bagay na napapakinabangan pa. Yan, itong pinagtataniman ko ng labanos, pinaglagyan to ng pintura. At mga bote ng Wilkins na matagal ko nang ginagamit. Yan, mas matibay pa nga to kaysa sa mga paso. Itong mga bote ng Wilkins na yan, yung mga pet bottles. Yan, ang lalaki na. Mga isang linggo lang yan, makikitaan ko na to ng mga bulaklak dito.
Nagtanong-tanong na po ako kung paano mawawala yung mga suso dito sa aming bakuran. Ang sabi po ng iba, mag-spray ako ng Sevin sa uh, bakuran para daw po mamatay sila. At yung iba naman po ay lagyan daw po ng asin yung pinakabibig nila para mamatay. Ito po, pakita ko sa inyo kung, kung paano hindi makapunta dito sa aking mga orchids yung mga suso. Yan, nilagyan ko po ng buhangin ito, yung ibabaw. Talagang buhangin yung pinalagay ko na ibabaw niyan para kung sa ilalim man galing yung mga suso, ah, pag ah, lumitaw sila dyan, yung pinakabuhangin na magalas, yan, pupunta yun sa pinakabibig nila. At ayaw nila yan eh. Alam ko namamatay sila kapag ganyan, yung nagagalasan sila sa uh, ginagapangan nila. Ayaw nila yan. Kaya tingnan nyo, yung buo na yan dati, napakadami po na mga orchids dyan. Ngayon, nagkamatay dahil sa, yan, ito, yung mga ganyan dyan. Yan yung mga unang kinakain yan. Ito. Yung mga ugat at saka gagapang sa cane para balatan. Nandito na lang din po tayo sa aking uh, mga Dendrobium orchids na nilagyan ko ng mga buhangin sa ibabaw yung pinakalupa nila. Uh, pakita ko na rin sa inyo na nagtanim na po ako ng mga MacArthur tree dito sa baba. Yan. Tsaka yon, tsaka doon. Para kapag nabulok po itong mga driftwood ko na to, dyan na lang ako magkakapit sa mga MacArthur tree ng mga Dendrobium orchids. Tiyak naman madali namang um, lumaki ang mga MacArthur tree na yan. Kaya bago mabulok itong aking mga driftwood, malalaki na yan at makakapitan ko na. At uh, i-update ko na rin po kayo doon sa chinap-chop ko, yung huling video ko, yun na chinap-chop ko po na Dendrobium orchids. Yan, kung natatandaan nyo, siguro mga two weeks lang ang nakakalipas. O, oo, mga two weeks nung in-upload ko yon. Kasi ngayon, uh, August twenty-six ngayon. Ito na po yung update nung sinabi ko sa inyo na ikakapit ko yung isang natanggal na maraming cane na may dahon. Yan. Dito ko po yan kinapit dahil namatay yung mga orchids na nandito, kinain nga ng mga suso dati. Ngayon, tingnan nyo.
Yan, may namatay din. Eto, namatay yung isang cane niya na nag-uulan. Pero, yan o, tingnan nyo. Ayun. May keikis na lumabas at eto, bago din keikis to. Yan, tapos may keikis din na lumabas dito sa taas. Yan, yan na po yung update nun. Yung isa sa mga chinap-chop ko na Dendrobium orchids.